Paulit-ulit na lang kayo. Saang talata mababasa na bawal kainin ang dinuguan? Huwag kayo mag-imbento ng kwento. Huwag kayo manloko ng mga tao na hindi nagbabasa ng Biblia. Well, katupa, no? Sino ba ang nag-iimbento ng kwento o aral na wala sa Biblia? Halimbawa na lang po, katupa, no? Ganito. Katulad ng katanungan mo, na kung saan, saan ba mababasa na ipinagbabawal ang pagkain ng dinuguan? Alam mo, katupa, sa katanungan mong yan, yan po ay tanong ng sanlibutan o aral ng demonyo. Yan po ang aral ng mga taong nagbabasa nga ng Biblia pero wala sa kanila ang banal na pagkaunawa. Alam niyo po ba kung bakit? Katulad halimbawa nga ng iyong katanungan, bakit mo hahanapin sa banal na kasulatan ang ipinagbabawal na kainin ang dinuguan? Alam mo, wala ka po talagang mababasa sa Biblia na ipinagbabawal ng Diyos ang pagkain ng dinuguan. Ganito lang yan, katupa. Eto ah, bibigyan kita ng sample. Ngayon, halimbawa lang to ah. Ikaw, isa kang kusinero. O halimbawa, ikaw magluluto ka ng isang ulam na tinatawag na dinuguan. Ngayon, magluto ka ng dinuguan na walang dugo. Lutuin mo siya, gata lang, tapos mga rekado o anumang sangkap, mga laman loob ng baboy na ginagamit sa pagluluto ng dinuguan. Ngayon, pag nagluto ka niyan, gata lang, tapos mga rekados lang, yun lang. Huwag mong lalagyan ng dugo. Ngayon, ano ang tawag mo doon? Doon sa niluluto mong walang halong dugo, pero dinuguan ang lulutuin mo. Aber, sige nga. Hindi ba't matatawag lang siyang ginataan? Pero, subukan mong lagyan ng dugo. Hindi ba't matatawag na siyang dinuguan? Kaya, eto katupa, no? Common sense na lang po. Minsan po gamitin natin ang ating isip o kaisipan sa tamang pag-iisip na paghahalataan po kayong kulang sa tornilyo. Bakit mo nga naman hahanapin ang nakasulat sa Biblia na ipinagbabawal ng Diyos ang pagkain sa dinuguan? Wala ka po talagang mababasa dyan. Pero meron pong nakasulat na ipinagbabawal po ng ating Panginoong Diyos simula pa sa Genesis hanggang sa Revelation. Kung may alam ka sa Biblia, alam mo ang aklat na yan.
Noon po, ipinagbabawal na ng Diyos yan, ang pagkain sa dugo. Ang lahat po ng mga gumagalaw o mga hayop ay ipinagkaloob na po yan sa tao. Na lahat ng gumagalaw ay pwede anya ninyong kainin, maliban sa dugo na buhay, sapagkat ito po ay sagrado. Ito po ay buhay. Ano ang gagawin sa dugo? Ito anya ay ibuhos sa lupa at tabunan. Maaari anya ninyong kainin lahat ng uri ng hayop na gumagalaw, maliban lamang sa dugo. Yan po ang pinaka kabilin-bilinan ng Diyos na pinagbabawal kainin. Ngayon, ang tanong mo, kung may pinagbabawal ba ang Diyos na pagkain ng dinuguan? Eh ano ang niluluto nyong dinuguan? Subukan nyo nga magluto ng walang halong dugo kung matatawag mong dinuguan yan. Kaya sa madaling sabi po, kahit dinuguan po ang tawag nyo dyan, eh may halo pa rin dugo yan. Part pa rin po yan ng dugo sapagkat yan po ay hinaluan ng dugo. Yun lang po, Katupa, no? Maraming salamat sa iyo.